Magandang araw mga kapatid. Update muna tayo mula dito sa Malacanang. Ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagsasagawa ng lifestyle check sa lahat ng government officials na posibleng involved dito sa maanomalyang flood control project. Ito ang inanunsyo ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro sa katatapos lamang na press briefing dito sa Malacanang. Ang sabi ni Usec Castro, kanya-kanyang pagsasagawa ng lifestyle check ang uh, bawat departamento na maaaring may kinalaman dito sa mga isinasagawang flood control project. Pero syempre, pwedeng makibahagi dyan ang ombudsman o kaya naman ay ang B I R para ma-check kung meron bang mga nalalabag o violation itong mga opisyal ng pamahalaan. Kinumpirma rin ni Usec Castro na nagbigay na nga ng ilang mga dokumento o ebidensya itong si Baguio City uh, Mayor Uh, Benjamin Magalong kay uh, Pangulong Bongbong Marcos, and of course very welcome daw si Mayor Magalong na makipagpulong kay P B B M para makatulong doon sa isinasagawang investigasyon tungkol nga dito sa katiwalian at anomalya sa flood control project. Welcome din daw na makipagpulong kay P B B M maging si uh, Batangas Congressman Leandro Leviste. Kung matatandaan natin si Congressman Leviste, yung uh, nagsuplong doon sa isang district engineer ng D P W H na umano'y nagtangka na manuhol sa kanya ng mahigit tatlong milyong piso para hindi maimbestigahan yung uh, mga flood control project dyan sa area na yan. Pero muling tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos, o ng Malacanang rather, na magiging patas yung isasagawa na lifestyle check at uh, walang kaalya-kaalyado pagdating sa investigasyon na ito, basta daw napatunayan na guilty at nagkaroon ng violation o anomalya doon sa involvement ng isang opisyal sa flood control project ay hindi naman daw ito sasantuhin at uh, sasampahan din ng kaso. Yan muna ang pinakahuling balita mula dito sa Malacanang. Ako po si Maricel Halili. Magandang araw.